Duda po ng mga netizens na etong si Harry Roque ay lulutang pa dahil mukhang magtatago na rin. Mukhang matutulad kay Quiboloy etong damuhong ito. Uh, kamakailan po ay na-cite in contempt for the second time around. At ngayon nga, ng Kongreso ah, at ngayon nga medyo matagal-tagal ang pagkakakulong niya. Yun lang kasi kailangan siyang arestuhin talaga. Kailangan puntahan sa opisina o kung saan man pwede. Yun lang, ngayon, hindi daw malocate etong si Harry Roque at um, duda nga ng marami nating kababayan ay mukhang nagtatago na rin. Yung mga taong ganito ay iisipin mo, na, mo talaga na magtatago. Dahil una pa lang, ang dami na niyang justification, ang dami na niyang, pal- na niyang palusot. Parang gusto niya na uh, utuin, parang gusto niyang isahan ang taong bayan kahit alam naman niya sa sarili niya na cornered na siya. 'Di ba? Yung talagang uh, wala na siya dapat lusot. Pero pilit pa ring lumulusot. At akala niya uobra yung kanyang kuno ay galing at pang-international na caliber bilang lawyer. Aba, hindi po yan uobra dahil um, kitang-kita, halatang halata sa mga pahayag, halatang halata sa mga pananalita na ikaw po ay guilty, Mister Harry Roque, at gusto mo talagang lusutan ang batas. Ganyan po ang mga taong um, mga taong takot. Ang katulad ni Harry Roque, nakikita ko, takot na takot na ngayon. Takot na takot na ngayon dahil siguro hindi sanay sa buhay na, alam niyo yon, sa buhay na uh, limitado ang, ang lugar, hindi sanay sa buhay na naka-confine, at lalong-lalong hindi sanay na nakakulong dahil yun nga, nasanay sa marangyang buhay, travel dito, travel doon, at talagang naging marangya ang buhay natin si Harry Roque. Kaya ngayon, isa sa pinaiimbestigahan nga ay ang kanyang uh, unexplained increase in wealth. So talagang walang lusot itong isang ito. Wala siya daw doon sa opisina and he cannot be located anywhere. Kaya may duda talaga na itong si Harry Roque ay nagtatago na rin. Pero huwag kayong mag-alala dahil uh, may hold departure order na itong damuhong ito, di ba? <laughs> So, kalaunan, siguradong lulutang din naman yan. Wala talagang makakalusot sa batas. Yan po ang pakatandaan natin. Good luck.